Show. So humaba ang Discorama ng marami pang season at doon pinanganak yung Tito Vic and Joey. Kaya parang ako rin nagbuo. Kaya ako nasa dulo eh. And ako na lang sabi ko. Maganda yung TV, di ba? Tito Vic, TV.
From 1975 up to now, kung babalikan nyo, how much is yung luck, how much is the hard work, and how much
Oo, maraming, kasama na yun. May luck, may hard work. Ayun, kombinasyon yun eh. Hindi pwedeng may isa lang. Marami. Marami rin kami dinaan ng mga kung ano-ano. Siyempre, mga problema. Kami-kami rin, minsan hindi nagkakasundo. Pero hindi kami bumitaw. Alam niyo bang wala kaming kontrata sa Eat Bulaga? Oo, hindi niyo alam yun, oh. Bihira lang <laughs> nakakaalam.
till now, wala.
Ano, hindi kami wala.
Sir, pero
Ano lang kami, friendships Tubiera.
mas gusto niyo po yung ganun kaysa nakakontrata.
Eh, hindi na eh. Hindi na pwedeng baguhin eh. Naumpisa namin ganun eh. Si Tony Tuviera kasi, nag-umpisa rin na, ano yan, parang assistant director, pro director.
So, sabay-sabay lahat.
Ah, ever since nag-Eat Bulaga, wala na talagang contract.
Oo. Wala. Wala. Ang contract nga, si Vic nga, nung inumpisahan niyo. Kasi kalaban namin, Student Canteen, di ba? Eh, galing din kami doon. Mahabang istorya yan, ibang istorya naman. Sabi ni Vic, makabili lang ako ng kotse eh. Okay na. So, he was talking about mga, ano lang, mga ilang months. So, pumirma kami. Eh, pumirma. Pumayag kami kay Tony. Tatlo yung producers na yun eh, na umaalok sa amin. Eh, ayaw namin kalabanin yung Student Canteen, ang lakas eh. Sabi namin, sige, bumili lang ng kotse, tapos, ano na. Kaya si Vic, every 10 years, nagpapaalam, every 15 years, <laughs> every 5 years, pag ganun-ganun yun eh. Pero first 2 years, natalo na namin yung show namin dati eh. So, ayun ang, the rest is history.
Kayo, anong goal nyo? Ba't kayo napapayag? Kung si
Wala, trabaho. Kailangan magtrabaho eh. Magkano ang Salem nun? Nakataxi ako nun eh. 250 yung Salem, nakataxi ako. ABS ako dati, 68. Ang sweldo ko, 200. 200 pesos a month. DJ ako.
Oh, nag-DJ pa kayo.
DJ nga. DJ sa DZYK-FM sa Bohol. Kaya may pangalan ako doon sa wall doon. Pioneer ako doon. 200. Pero nakatago pa sa akin yung ano ko eh. Yung tinaas ako. Hindi, yung contract.
Contract.
Kontrata ba tawag doon? Ng ABS. Tinaas ako from 200 to 210.
Ah.
Oo, nakapirma. Nasa akin pa yun. Nakatago. Marami ko story ron. Mula nun, di na ako tumigil magtrabaho eh. Kaya, Yeah.
What pushes you, sir? Oo. To work?
Ama,
What keeps you going, kumbaga?
Oo.
<laughs>
Kahit may fame na, may money.
yun nga sinabi ko kanina, hindi ba? Tight.
Kasi kumbaga, ano, ang mga anak mo okay na, di
Trabaho, ipon. <laughs> Travel, travel. Sarap eh. Sarap magbiyahe.
Oo.
ba?
Parang everyone settled na po.
Ano pa ba gusto niyong puntahan sa mga travels niyo?
Marami, pero dahil magulo eh. Masarap eh. Ngayon, hindi na namin kaya yung mga long haul eh. Masakit na rin mga balakang namin eh.
Pag malamig na ang ano, sobrang lamig <laughs> sa plano mo.
Hindi ko alam kung sasabihin ko, pero alam niyo naman yun. Hindi, alam na, binati. Kahapon nag-60 na si Vic eh.
Opo.
Oo, 16.
Oh, so, alam naman niya. So, may mga rayo-rayo man na rin eh.
Sir, ano pa po mga dream destination? Sir Joey, curious lang ako, ano yung title nung X-rated movie na pinagkuhanan ng Joey and Son?
Pinagkuhanan ng
Kung hindi ako nagkakamali, parang Girls High Blue. Blue High. Girls Blue High. Mga kuliyala kunyari, tapos mamaya nag-uubad na. <laughs> Totoo yun. Hindi nga alam niya. Maano ako sa trivia, trivia, mga ganyan.
As in ano yun, Sir Joey? Parang soundtrack ba or part ng scoring?
Hindi, yung music, yun,
Oo.
you and I were together, da, da, da. Ninakaw ko yun. Pirata yun. Da, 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 da. Nilagyan ko ng lyrics na lang. You and I were together, I'm your friend, I'm your brother, da, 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 da. Si Ian, baby pa.
Oo.